Hi guys! Welcome back to my channel, Alma Seki VLOGS. And guys, for today's video guys, is mag-o-ofuro tayo. I mean, mag hot spring tayo today kasi sobrang lamig dito ngayon sa Japan guys. Kaya, ayan, samahan niyo ako mag-ofuro. At ayun, may time ako ngayon kaya makakapag-ofuro tayo. Yehey! Ang tagal ko na rin hindi nakapag hot spring guys. Dito tayo mag hot spring. Ayan, dito sa Ichinomiya guys. Ayan siya. Kaya let's go guys. Pero hindi ko kayo maidadala dito sa loob dahil hindi pwede guys. Ayan, kaya mamaya na lang uli. Update ako sa inyo mamaya. Bye! Ang ating mga shampoo. May dala rin ako mga kailangan kong shampoo yan guys. Kaya let's go. Go guys. Okay. Let's go, bro. Yay. Guys, let's go. Guys, ang ating number 6. So, lalagay tayo ng mga points. Tapos, ayan. Ito yung susi natin, guys. Ayan. Let's go. Bili tayo ng ticket. Guys, ito yung ticket. Diyan. Ito tayo ng guys, pindutin natin siya. Pwedeng mamili dyan, guys. Ayan, tatlo daw sila. Oh, so alam mo guys, ang binibili ko dito, ito. Ayan. Yan ang paborito ko dyan. Dito sa ano, ofuro, hot spring. Ayan siya. Ayan siya, guys. Mamaya bibili tayo niyan. Strawberry.
Let's go. Na okashi. Ayun. Card din pala yun. Ayun. Dito natin siya babayaran. Ayan. Ito yun. Ayan. Ticket. Ayan. Tapos guys, yogurt to. Ayan. Yogurt. Ayan.
そうなんだね。
Hey, uwi na tayo. Bili tayo ng guys. Ayan. Ah, yung aking ano, no, what? Wasareta. Gomen, gomen. Yung aking tawag dito, lagay ng sabon, shampoo na wasareta. Gomenasai, kore wasuремashita. Naiwan ako. Ayan, nakapag-relax na tayo, guys. Ayan. Wow, sarap ng pakiramdam, guys. Napreskuhan. Siyempre, dito tayo nag-ofuro yan, guys. Kaya, guys, uwi na tayo. 気持ちよかった。お風呂入るとやっぱり違うな。 Kanina nagpunta tayo dito is maaga pa, ngayon madilim na. Ang oras ngayon is 6:48 ng gabi, guys. Nagpunta tayo kanina dito mga 4:30. Ayun. Ayan, guys. Uwi na tayo. Let's go. Kaya dito na natin tinatapos ang ating pagbablogs dito sa hot spring, guys. Kaya don't forget like, share, and subscribe. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye!